Ayon, sa mga nagtatanong kung pwede na ba daw magbiyahe ang 17 years old pababa or up to 12 years old. Opo, pwede na po silang magbiyahe mag-isa. Sa website ng airlines, kapag nag-book kayo ng pasahero, ang adult ay 12 years old pataas. Ibig sabihin, 12, 13, 14, 15, 16, 17 years old, pwede na magbiyahe mag-isa around the Philippines. Yun, pwede mo silang i-book na sa airlines. Hindi na kailangan ng requirements, basta may valid ID sila. Pero kung ang kanilang destination or ang kanilang panggagalingan ay DAVAO, kailangan nila ng travel permit from City Social Welfare. Yun, makikita mo yun pag nag-book ka sa website ng airlines, lalong-lalo na yung Cebu Pacific. Yun, mag-a-appear yan doon kung ano yung requirements na kailangan mo kapag ang destination mo or ang origin mo ay from, or ang panggagalingan mo ay DAVAO. Yun, ito ipapakita ko, andito. Yon, so dito na tayo ngayon sa Cebu Pacific app. So kunwari, ang ibubook natin ay Manila to Bacolod. Yan. Manila to Bacolod. Tapos, kunwari, ang ibubook natin ay 13 years old. So, dyan natin siya ilalagay sa 12 years old pataas. Ayan, 12 years old pataas. Ibig sabihin, kapag sinabing 12 years old pataas, adult na po yan. Ibig sabihin, kapag adult na, pwede na siyang magbiyahe mag-isa around the Philippines, domestic flights. No? Bukod lang sa DAVAO, manggagaling or sa DAVAO yung destination na mag-isa siyang magbabiyahe or ang kasama niya ay hindi kanyang magulang. Pero kapag naman magulang ang kasama, hindi na kailangan ng requirements. Pero yan naman sa DAVAO lang. Pero other than ibang destination na around the Philippines, hindi na po yan kailangan. Basta may valid ID yung bata, pwede na yan magbiyahe 12 years old up to 15 years old mag-isa. Yan. So, papakita ko, no, ibubook natin kunwari ay 13 years old. Kasi kapag kayan ay, ano, yan ay hindi pwedeng i-book, hindi mo pwedeng maibook yan kapag kayan ay talagang hindi pwede. Sa website pa lang ng airlines, hindi na talaga pwede yan. So, dito tayo. Kunwari, ibubook ko itong 13 years old kunwari.
Ayun. Kapag ka 12 yrs old, kapag ka 12 yrs old ang edad, na nasa 2013 siya pinanganak. So, kung 13, nasa 2012. So, lalagay natin siya 2012 ang kanyang birthday.
Even though the goal was 11, I don't think it really aligned with tears for the future.
Yan. So, kung yan ay hindi pwedeng i-book mag-isa na magbiyahe, hindi mo talaga pwede yan maibubook. Kaya, ibig sabihin, pwedeng magbiyahe mag-isa ang 13 yrs old or 12 yrs old up to 17. Yan. So, pwede, no? So, yun lang. So, kunwari, ang ibubook natin ay papuntang DAVAO. Kunwari, DAVAO, yan. Makikita natin dito na, yan, lumalabas yung reminders niya. Sabi dito, traveling with children to or from DAVAO, children below 18 years old, and traveling alone or with a person other than their parents are required to secure a travel permit from the City Social Welfare and Development Office or Special Office for Children's Concern. Yon. Ito naman sa DAVAO lang. Yung ibang destination sa buong Pilipinas or domestic flights, hindi naman kailangan yan. At saka, kapag ka mag-isa mag-travel or ang kasama ay hindi magulang. Yon. So, sa DAVAO lang yan. Pero sa ibang destination, hindi na kailangan yan. Basta may valid ID, okay na. Yon. So, yun lang sa mga nagtatanong. Yan yun. No?
I wonder how much
Ayun, sa mga nagtatanong kung pwede man na ba daw magbiyahe ang 17 years old pababa or up to 12 years old. Opo, pwede na po silang magbiyahe mag-isa. Sa website ng airlines, kapag nag-book kayo ng pasahero, ang adult ay 12 years old pataas. Ibig sabihin, 12, 13, 14, 15, 16, 17 years old, pwede na magbiyahe mag-isa around the Philippines. Yun, pwede mo silang i-book na sa airlines. Hindi na kailangan ng requirements, basta may valid ID sila. Pero kung ang kanilang destination or ang kanilang panggagalingan ay DAVAO, kailangan nila ng travel permit from City Social Welfare. Yun, makikita mo yun pag nag-book ka sa website ng airlines, lalong-lalo na yung Cebu Pacific. Yun, mag-a-appear yan doon kung ano yung requirements na kailangan mo kapag ang destination mo or ang origin mo ay from, or ang panggagalingan mo ay DAVAO. Yun, ito ipapakita ko, andito.